Yo. <laughs> Ayan, good morning po sa inyong lahat mga busing. Ayan, so babalik na po tayo mga busing doon sa kan sa titingin tayo ng ulo doon kung hindi pa dumating yung maliit. Papasyal tayo doon sa Bangga Bante, doon tayo magtitingin ng mga maliliit na ulo ng baboy, okay? Kita-kits na lang tayo sa daan. Good morning sa inyong lahat at kita-kits sa daan. Ah, let's G. <laughs> Hanggang dyan lang sa kan sa dulo. Ay, may mga daki-daki oh. <laughs> Daki-daki, mga bibi. Quack. Ganda. Lamig. Wah, grabe. Ang ganda, puro green. O, di ba? Sarap sa pakiramdam pag puro green yung paligid mo, yung makikita mo eh. Ay, kasarap. Dan talaga sa resort ni Biron yung pinakamaganda na kan eh. <clears throat> Galing talaga ni Congressman maghanap ng mga lupa oh. <laughs> Kalain mo yon. Ganyan kaganda. Dito maganda din oh. Yan oh. Dito pa lang sa kalsada may ilang bahay na hanggang doon oh. Tapos dyan sa looban. Sabi ng iba kasi nakakatakot naman yan dyan. Yan. O, di ba? Sarap sa mata. Yan, doon na lang tayo sa labasan sa tulay mga busing ha. Kung may ulo na sila na maliliit. Kita kets! Yan. Dito na tayo sa highway malapit sa tulay. <laughs> Wee! Tutoy! <clears throat> Ayun, may sampalok oh. May bunga na. Ayun yung magandang pangsigang, yung eh, bagong tu bagong tubo na bunga, yung bata pa na bunga ng sampalok. Meron na sana. <laughs> May ulo na sana ng baboy na maliliit. Yung mga tiga-apat na kilo lang sana eh. Yun, limang kilo, malaki na yun eh. Napakalaki nun.
Ah, wala pa. Ganun pa rin. Ah, dyan na. Sandali. Yeah. Iyay. Amo dyan, oh. <laughs> Sa mga pera kilo. Be, salamat, be. <laughs>
Ah, four point eight.
Wow. Te pera day, ah.
Palalaw-lawan dabi mo.
Pera day, ah. Pera day, ah.
Why dagin to off? May igin palawaw labawan da kalago.
Eh.
one thousand sixty, one thousand.
Sige.
one thousand.
Oo. Yan. Yeah.
Hindi may sulod ay.
Ya, igo ro dia. <laughs>
Sige, ito.
Kay Lemuel.
Ha?
Kay Lemuel.
Ikaw lang.
Ayan, oo, may gindulo maguto ko na. Thank you.
Ah, sige.
<clears throat> Dito na. Ano ako? Bye-bye.
Oh, sige. Sige.
Ayan, dito na po yung kan.
Ako ko may
<clears throat> Tara na po. Uwian time na, uwian time na. <laughs> Para ma-marinate ko doon. Paano ako?
Ah.
Matimpla ko muna. Hingi muna ako ng tanglad doon. <laughs> Ang lalaki ng mga ulo eh. Pero okay na yon. Yung mga mala, sobrang laki kasi puro taba lang naman. Pag eh, naluto na, maliit na, tapos kuan na yung ano ba yan, puro mantika. <laughs> Yung maliliit na yon yung masarap, yung eh, puro yung laman at saka yung taba naghalo. Bibili na lang ako dyan ng ano, ng gulay muna. Mga para pang umagahan namin. Gising na din kasi si mama eh. <laughs> Alas dos pa lang gising na yon, nagagising na kasi maaga natulog kagabi. Pero simula alas dos gising. Tapos hanggang ngayong umaga, eh tamang-tama yan, bibili ako ng gulay. Anang talong.
Oo, talong na lang siguro. Eh, magtutorta na lang ako para makuha niya, manguya niya ng maayos at makakain siya ng maayos. Talong. Tingin na lang ako doon. Yan, doon na lang tayo sa tanglad mga busing ha. Mahingi ako doon. Yan. Dito na tayo malapit sa mga tanglad. <laughs> Dito may mga tanglad din yan dito eh, oh. Ah, doon pala, doon pala sa kabila eh. Sa iniingan dati natin ng mga kaan ng dahon ng saging. Meron din yan eh. Pero dito na tayo. Ayan na naman oh, ayan na yung ulap oh. Oh, dito na, dito na sa amin oh. Ulan na to mamaya. Ngayo ko tanglad mo diya. Ngayo ko tanglad mo. Ayos. <laughs> Oo. Andara diya. <laughs> Ayan, kukuha tayo ng tanglad. Panglagay ko yan mamaya sa uh, ulo. Ayan. Tapos dito. Ito. Yung mga, mga ito malaki. Ganda ng palay nila, no? Anihin, no? Malapit na anihin. Ano? Natataba mga palay. Ah, sandali po ah. Yan, okay na to. <laughs> Pang kuhan sa tiya kasudla na. <laughs> Ayan, sandali ah. Oh yeah. <laughs> Tara na. Good morning, Nay. Walking, walking. <laughs> Na. Nami kita kay kuan na. Masilak kadlaw pero magalom do oh.
Oo, gani no.
Kroburbay daw, uran naman dya. <clears throat> Ayan, tara na po mga busing. <laughs> May tanglad na tayo. Pwede magpagpatapos ko mamaya malinisan ni Mama Rene tapos lagyan ng tanglad sa mga laman-laman.
Ah, ganda ah. Grabe yung mga bundok oh, ganda oh. Bundok ng kanyan. Dito Janiuay oh, Lambunao yan dyan, Lam Janiuay. Dito Malimod dyan, ganun. Yung sa mga likod na banda, Antique na po yan. Ganyan po kataas yung Lambunao, no? Ganyan po yan kataas yung bayan ng Lambunao. Kaya nasa bundok po yan yung bayan nila. Nasa taas ng bundok. <laughs> Kaya eh, gusto kong bumalik doon pero <clears throat> pag maganda yung panahon, no? Dahil hindi na masahan ng motor eh. Pag nabasa, namamatay, mahirap rin. Hindi gaya ng dati na kahit na maulan, sinusuong ko, okay lang. Pero ngayon, mabasa lang, ay nako, hirap rin eh. Wala, ay, pero may mga isda sila pero wala pang display. Sa susunod, ay ilang kuha na din naman. Hindi lang ako nagba-vlog, no, pero puro isda na kami nung nakaraan. Kaya nagpabili yung pamangkin ko ng ulo, <laughs> si Joseph. <laughs> Eh sabi ko sige, mukhang masarap yan ah. <laughs> Maglagay ulit tayo ng calorie, ah, ano ba yan, ng cholesterol. <laughs> Paminsan-minsan lang naman eh. Yan, dito na tayo sa suki natin na kan. Pero yan, magbabagaas na lang muna ako dito mga buseng ha. Sandali lang po ah. Para mapalitan yung kan ko. <laughs> Sidwin. Mura kasi dito eh. Oh. Yan, sandali lang po ah. Ayan. Dito na tayo sa gulayan. May talong. Ayan, may talong. May talong-talong. <laughs> Wait, ohong. <laughs> Wait, nakapangohong no. Yog. Oh, daan. Bag orang tarong na. Ah. Ada bago. Da maya-maya lang oh ah. Ya. Maya-maya lang. Tula pang daraplion latlad ng pred nga aga.
Yung apat na. Munggo, may munggo ka ba eh?
Why?
Labuyo.
Ha?
May labuyo ka oh.
Oo.
Oh, labuyo do tayo na. twenty nga labuyo ah.
thirty-five.
Oo.
Pira nga labuyo?
twenty. Ah, kang bakal ako itlog din ng preda. Bili tayo ng itlog para sa torta. Ah, sarap pa. Dua lang ah, pang torta. <laughs> Sarap po. Lu, pusit to. Oh. Tagbirade ang pusit ang lukos. one fifty eh. Ah, two fifty ah. Grabe ah. Perata na nung Fred. thirty-five kag twenty pe kano.
thirty-five.
Oh. Kanda ah. Ah, dugangin dola lima nga kwan eh. Nga katumbal para nga kwan ah. Oh. Ayos, thank you. Ayan.
Ay, pangtao doon galit hintay.
Ayos. Gisahan ko siguro sa mama kaday.
Karon magaradlawon yan kara sir may uhong di kara karon.
Sa din.
Karon magaradlawon may
Ah. Ay, ba sige, bligyan na dyan ka uhong.
Ulaga.
Mena, tamad ako magwa ron. Ay, katukrano.
Ginbawi ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa ang administrative order nga nagasaylo kay Western Visayas Medical Center Chief uh, Doctor Joseph Dean sa Labuan.
No, ah, diyan lang ah. Hmm. <coughs> Ay, munggo ah. Hmm. Piratanan. Ayan. Oh, di ba? Sandali po ah. Ayan, sandali po ah. May kabuti daw dito eh.
Ayun oh, may kabuti. <coughs> Pero maligya mo kuhong. Ah? Tagpira kilo? Wow. Amo raja, be, sila to be. Ay, may kudkudan nga gali di kanyo. Aba, aba kaduro. five hundred ang kilo. two fifty, one, grabe ah. one twenty-five yung one fourth. Wag na lang. Diyan may kudkudan gali di kanyo ga. Tara na, uwi na tayo. <clears throat> Klain mo one twenty-five yung one fourth. <laughs> Durohong na to ba? Durohong na. Tagwat five hundred ma kilo? five hundred ang kilo.
Bakalan nimo ta.
One fourth. <laughs> Baya, hindi lang. <laughs> Tara na. Grabe ah. One fourth mo, ilan lang, ilang piraso lang. <laughs> May mga putek-putek pa naman. Mahal. <laughs> Nakatikim na din man tayo niyan eh. <laughs> Ay nako, pambayad ko pa mamaya sa kan. Sa pahurno, paluto sa bakery. Sa pigi, sa bakery. Magpapaluto ng ulo. I-marinate ko muna. Tapos mamaya ko mga eleven dalhin. Para tamang-tama mamaya sa hapunan. <laughs> Putik. Yan kasi mga biglang paano yung matu yung tumatakbo ka ng maganda tapos biglang may tumigil sa harapan mo at liliko. <laughs> Ay nako.
Yan, dito na tayo mga busing sa amin. Malapit sa amin. Yan na yung ulap po, yung kan, ulap, ulan na kan, na may ano, ulap na may dalang ulan. Oh no. Traffic na naman. Oh yeah. Flower shop. Oh, lalabas na si kuya. <laughs> Dali, wala pa naman. <laughs> May pasok kasi yung mga bata. Aw. Managawa ramas manoy. <laughs> Managawa ramas angkol mo. Ate, sige, ulaton ko lang. <laughs> Yan yung mahirap po, nasira kasi dyan oh. May sinkhole. <laughs> Yan, hanggang dito na lang po mga busing. Maraming salamat. Love you all. Bye-bye. <laughs>